Yo, what is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako ngayong araw, meron tayong pupuntahan. Pupunta tayo dun sa Tayuman dahil new arrival sila. Ngayong araw ay August thirty, twenty twenty-three. Nag-text sa akin si Ate Emily na new arrival daw sila ngayon. So ngayong araw pupunta tayo dun sa shop, dun sa Tayuman. At para makita yung mga sombrero, sabay-sabay natin tignan yung mga sombrero na new arrivals. Tara, punta na tayo doon. Peace. Alright guys, nandito na tayo sa Tayuman. So ito na yung box, isang box to. So ang presyo daw nito ay six hundred. So malalaman natin. Hindi ko pa alam to. Ngayon pa lang. Sabay-sabay natin tignan kung ano yung mga laman nitong mga sombrero. Ayan. Tsaka meron pa dun. Ayan si Kuya na una na. Okay, simulan na natin dito sa pangmalakasan nila mga sombrero. So makikita nyo meron na ditong Seahawks. Ayan, vintage. Ayan. So kalkalin muna natin to para makita natin lahat. Let's go. Okay, so lumabas dito, merong Shuttle Mariners na Shadow.
Na twill by Official. Si Bossing, ayan o. May nakuha dito, Lakers. Ayan. Solid, bean ko.
Wow.
Brand new pa. Ayan o, may yellowish lang. Swerte. Twill. So ito yung mga nakahiwalay. Hiniwalay ni Ate Emily. So kung meron kayo ng pagpilian, tanong nyo na lang kung ano yung presyo. So kayo na bahala dyan kung meron kayo nagustuhan. Okay, dito na tayo sa Sambox. Ang presyo daw San Francisco na close cap, large to X L. Redskins na classic, Yupong five panel.
Ayun, nakita ko yung kayo ng ano, yung malaki.
Sa mga mahihilig mag five panel dyan, ito meron. L A snapback.
Tsaka ito. Ayan. So dalawa, dalawa yung corduroy nila.
Sapatos, meron din sila dito. Jacket, meron din. So, ito yung punteriya natin. Mga sombrero, ayan. Ayan yung mga pinakita ko sa inyo. Okay guys, sa mga malalayo na lugar, so kung hindi kayo makapunta dito, meron daw silang Facebook page. Ito daw yung Facebook page nila, pwede nyo silang i-message dyan kung uh, gusto nyo magtanong o mag-inquire kung magkano yung isang box. Or kaya may mga sombrero na gusto nyo dito ipahook. So message nyo sila dito sa Facebook page nila.
Ito.
Yan. Emmanuel D G. Yan. Alright guys, yun yung mga new arrival dito sa, sa Tayuman. Yung mga sombrero na napakita ko. So kung may nagustuhan kayo, puntahan nyo na lang dito or i-message nyo yung Facebook page ng Ukay Ukay. Kung meron tayo na hook, ito yung na-hook natin. Ayan. Shuttle Mariners na Shuttle Mariners na Shadow. Kung mag-upload din ako, i-upload natin to, lilinisan natin.
Wow.
I-review na rin natin tong sombrero natin. So kung hindi nyo pa alam yung location nito, ilalagay ko sa baba yung location para mapuntahan nyo kung meron kayong nagustuhan dito. So dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan, always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out.